Good morning mga kabahag. Tayo nandito ngayon sa gulayan ng aking kuya. So ayan, sari-sari na po ng gulay nandito. May uh, kangkong, may sili, may okra, may pichay, may pipino, patula, upo, no? Tapos may talbos ng kamote ito. Yan po yung gulayan dito na tanim ng kuya ko. At may ampalaya, tapos may pichay po, may talong. Parang bahay kubo na ito. Oh. Ito po, ayan, may okra pa oh. Tapos ito patula. Ang likod bahay lang po yan. <laughs> Ano? Oh. Likod bahay lang po yan mga kabaga. Ganyan po yung kuya namin kasipag <laughs> magtanim ng gulay. May ano po po yan, may gulayan pa yan sa bukid. Bukod pa dito. Tapos yan po. Oh. Oh. Tuyot na yung ano, natuyot na yung iba o gumulang na. Yan po yung bahay oh. Hmm. Ginawang gulayan yung likod bahay. Tapos dito, may pichay pa dito. Ayan oh. Sa mga galon-galon, oh, balde na maliliit. Ito yung pinagtataniman niya. Ayan. Ay, nakasipag oh. Ang ano oh, ang malunggay oh. Paluan ng manok. Ayan po. Iihaw siya. Kasi dito pang pangdilig dyan ay ano na rin. Ayan, may pump. Tapos yun, may tangke, pinakatangke, yung drum. Ayan. Laka, buko. Ngayon ka, Teng? Ayan, pamangkin kong iihaw ng isda. Tayo sa Occidental Mindoro. So pupunta kami ngayon ng dagat mga kabag. Kaya nandito kami sa Mindoro at kami ay nakaready na pumunta ng dagat. Yung kasama natin, Pat Barison. Kasama yung kanyang ayan.
Misis.
Oh, Missus Kabit, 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 yan, kabit, kabit.
Kabit. Kabit. Kabit yan. Kabit yan guys. Kabit yan. Kabit natin yan.
Ayan, utol ko na.
Kaya mag-alala, yung original nandyan lang sa Manila.
Hmm. Hmm.
Ayun, pinaka-plaza tsaka school. Huwag na, para tatlo tayong rider. Tatlo tayong rider.